Ikaw ba yung batang ayaw sumunod sa magulang? Balita ko, sobrang kulit mo. Alam mo bang nangunguha ako ng bata? Batang pasaway na katulad mo. Hindi ka ba nakikinig sa mama mo? Palagi ka na lang bang mahirap pakainin? Ikaw ba yung batang yun?
Alam mo, naghahanap ako ng batang isasama sa mundo ng mga aswang. Ang hinahanap ko ay batang ayaw kumain, ayaw matulog,
At higit sa lahat, pasaway. Ikaw ba yun? O sige nga, kung hindi ikaw yun, magpakabait ka nga. Ilan taon ka na ba? Pwede ba kitang makausap? Kung ganon,
Makinig ka!
<laughs> Ikaw ah, bata ka. Nagsasabi yung mama mo sa akin na pasaway ka daw. Ayoko ng
pasaway.
Nangangain ako ng bata. Huwag kang magpasaway ah, kung ayaw mong magalit ako. Bye-bye. Ikaw ba yung batang ayaw sumunod sa magulang? Balita ko, sobrang kulit mo. Alam mo bang nangunguha ako ng bata? Batang pasaway na katulad mo. Hindi ka ba nakikinig sa mama mo? Palagi ka na lang bang mahirap pakainin? Ikaw ba yung batang yun?
Alam mo, naghahanap ako ng batang isasama sa mundo ng mga aswang.
Ang hinahanap ko ay batang ayaw kumain, ayaw matulog, at higit sa lahat, pasaway.
Ikaw ba yun? O sige nga, kung hindi ikaw yun, magpakabait ka nga. Ilan taon ka na ba? Pwede ba kitang makausap? Kung ganon,
makinig ka!
<laughs> Ikaw ah, bata ka. Nagsasabi yung mama mo sa akin na pasaway ka daw. Ayoko ng
pasaway.
Nangangain ako ng bata.
Huwag kang magpasaway ah, kung ayaw mong magalit ako.
Bye-bye. Ikaw ba yung batang ayaw sumunod sa magulang? Balita ko, sobrang kulit mo. Alam mo bang nangunguha ako ng bata? Batang pasaway na katulad mo. Hindi ka ba nakikinig sa mama mo? Palagi ka na lang bang mahirap pakainin?
Ikaw ba yung batang yun? Alam mo, naghahanap ako ng batang isasama sa mundo ng mga aswang. Ang hinahanap ko ay batang ayaw kumain, ayaw matulog,
at higit sa lahat, pasaway. Ikaw ba yun? O sige nga, kung hindi ikaw yun, magpakabait ka nga. Ilan taon ka na ba? Pwede ba kitang makausap? Kung ganon,
makinig ka!
<laughs> Ikaw ah, bata ka. Nagsasabi yung mama mo sa akin na pasaway ka daw. Ayoko ng
pasaway.
Nangangain ako ng bata.
Huwag kang magpasaway ah, kung ayaw mong magalit ako.
Bye-bye.